Panginoon naming Diyos, sa sandaling ito ng panalangin, binubuksan namin ang aming mga puso upang tanggapin ang iyong salita. Hinihiling namin na ang iyong presensya ay magbigay liwanag sa aming isipan at gabayan ang aming mga pag-iisip, upang matutunan namin ang iyong mga aral at maisabuhay ito sa aming pang-araw-araw na buhay. Naway ang halimbawa ni Kristo ang maging inspirasyon namin upang mamuhay ng may katapatan at pag-asa, palaging handang ipakita ang iyong pagmamahal sa aming mga gawa at salita. Bigyan mo kami, Panginoon, ng biyaya na makaunawa ng may kahinahunan at pasensya, upang kami ay maging kasangkapan ng iyong kapayapaan. Naway ang aming buhay, ayon sa iyong turo, ay maging isang patotoo na magdadala ng mas maraming kaluluwa patungo sa iyo. Amen. Ngayon, basahin natin ang 1 Pedro, Kabanata 3, talata 15. Sa halip, ituring ninyong banal si Kristo bilang Panginoon sa inyong mga puso, at palaging maging handa na magpaliwanag ng may kahinahunan at paggalang sa sinumang humihingi sa inyo ng katuwiran tungkol sa pag-asang nasa inyo. Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tinatawag tayo ni Pedro na ituring si Kristo bilang Panginoon sa ating mga puso. Ibig sabihin nito ay ilagay si Jesus sa gitna ng ating buhay, hayaan siyang maging pinagmumulan ng ating kapayapaan at gabay. Kapag nagtitiwala tayo kay Kristo, ang ating buhay ay kusang nagiging salamin ng pag-asa at kasiguruhan na nasa Kanya tayo. Hindi ibig sabihin nito na wala na tayong problema, kundi na sa harap ng mga pagsubok, tayo ay ginagabayan ng matatag na pananampalataya, at ang pananampalatayang ito ay nakikita ng iba. Binigyang diin din ni Apostol Pedro na ang ating patotoo ay dapat ibahagi ng may kahinahunan at paggalang. Sa ibang salita, sa pagsasalita tungkol sa ating pananampalataya, kailangan nating kumilos ng may pagmamahal at paggalang, ipinapakita ang kapayapaang nagmumula kay Kristo. Ang ganitong uri ng patotoo ay malalim at epektibo dahil natatablan nito ang puso ng tao sa isang banayad ngunit matinding paraan. Isang halimbawa ng buhay na nagpapakita ng talatang ito ay si Aling Marta. Siya ay kilala sa kanilang komunidad dahil sa kanyang kabutihan at pasensya. Kahit nahihirapan siya sa pinansyal at solong nag-alaga ng anak na may sakit, nananatili siyang kalmado at laging may ngiti. Kahit maraming problema, matatag ang kanyang pag-asa sa Diyos, at ito'y makikita sa kanyang araw-araw na pamumuhay. Ang mga tao sa paligid niya ay napapaisip at nagtatanong kung bakit siya kalmado, at kapag tinatanong siya, ang kanyang simpleng sagot ay, "Ang pag-asa ko ay galing sa Diyos. Alam ko na hindi niya ako iniiwan." Ang pananampalataya ni Aling Marta ay naging inspirasyon sa marami upang magtiwala ng higit sa Diyos. Hindi niya kailangang magtalumpati o magturo sa harap ng publiko.
Ang kanyang sariling buhay ang nagsilbing patotoo. Alam ni Aling Marta kung paano ituring si Kristo bilang Panginoon sa kanyang puso, ayon sa turo ni Pedro, sa pamamagitan ng pamumuhay ng may kalmadong kalooban na nakakaakit ng atensyon ng iba at nagbibigay sa kanya ng pagkakataon na ibahagi ang kanyang pananampalataya. Ang pagturing kay Kristo bilang Panginoon sa puso ay nagsisimula sa isang simpleng hakbang, ang piliing maging mapagpasensya, mahabagin at tapat sa bawat sitwasyon, kahit sa mga pinakamahirap na kalagayan. Magandang pag-isipan ang ating mga reaksyon, halimbawa, sa trabaho. Ang isang Kristiyano na may si Kristo bilang sentro ng kanyang buhay ay maaring makilala dahil sa kanyang pasensya at pagsisikap, kahit sa mga mahirap na gawain. Kapag tinanong siya ng mga kasamahan kung paano niya nagagawang manatiling kalmado, maaari niyang ibahagi ang sekreto ng kanyang pananampalataya, na para bang nagbabahagi siya ng isang mahalagang recipe. Sa halip na magalit o magpasimuno, pinipili niyang sumagot ng may pagmamahal, ipinapakita sa kanyang mga gawa ang pinagmumulan ng kanyang kapayapaan. Isa pang halimbawa ay si Carlos, isang kabataang laging handang tumulong sa kanyang mga kaibigan at pamilya, kahit sa mga panahong siya mismo ay dumadaan sa mga pagsubok. Naging jeepney driver siya sa kanilang bayan at sinisiguro niya na ligtas at comfortable ang mga pasahero. Isang araw, natrapik sila at may isang pasaherong nagalit at sinisisi siya sa pagkakaantala. Huminga ng malalim si Carlos, naalala ang pagmamahal ni Kristo, at sa halip na sumagot ng galit, sinabi niya ng may kalma, "Pasensya na po, aabot din tayo, at sabay-sabay naman tayong nagtitiyaga dito." Ang ugaling iyon ay napansin ng iba pang pasahero, at marami ang pumuri sa kanyang pagiging mapagpasensya at mabait. Nang tanungin siya ng isang tao kung saan galing ang kanyang pagiging kalmado, sinabi niya na ang kanyang pag-asa ay nasa kay Jesus at siya ang nagbibigay sa kanya ng lakas at katahimikan. Sa paglipas ng mga taon, nakapagbigay inspirasyon si Carlos sa maraming tao sa kanyang buhay, ipinapakita na ang pananampalatayang isinasabuhay sa mga simpleng kilos ay maaring makapagpabago sa mga tao. Maaari rin nating ipamuhay ang mensahe ni Pedro sa ating pamilya. Ang paraan ng pakikitungo natin sa ating mga anak, magulang, at asawa ay maaring maging makapangyarihang patotoo ng ating pananampalataya. Kapag tayo ay nagpapakita ng pasensya, kabaitan at pang-unawa, kahit sa mahihirap na pagkakataon, nagbibigay tayo ng konkretong halimbawa ng pagmamahal ni Kristo. Ang isang ina, sa halip na magalit sa anak na nagkamali, ay pinipiling itama ang anak ng may pagmamahal at respeto, ipinapakita sa kanya na ang kanyang pag-asa ay nasa Diyos. Ang ganitong patotoo ay simple ngunit may kakayahang baguhin ang puso ng iba. Sa mga pagninilay at halimbawa na ito, inaanyayahan ko ang lahat na magkaisa sa panalangin. Hilingin natin sa Panginoon na bigyan tayo ng mapagpakumbaba at kalmadong puso, upang maisabuhay at maipamalas natin ang ating pananampalataya ng may kahinahunan, ayon sa turo ni Apostol Pedro. Sabay-sabay tayong magdasal ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at luwalhati sa Diyos.
Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Aba, Mahal na Reyna, Ina ng Awa.
Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
Mga Anak ni Eba.
Sa iyo kami dumaraing, nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawain, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria. Ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Panginoon, salamat sa iyong salita na nagpaalala sa amin ngayon ng kahalagahan ng pamumuhay na may Kristo sa sentro ng aming mga buhay. Ipagkaloob mo sa amin ang grasya upang maging mga saksi ng pag-asa sa araw-araw, kahit sa harap ng mga pagsubok. Bigyan mo kami ng karunungan upang kumilos ng may kahinahunan at pagmamahal, at naway sa pamamagitan ng aming buhay, maging inspirasyon kami sa iba na hanapin ka. Naway ang aming mga gawain ay maging refleksyon ng kapayapaang nagmumula sa iyo, at kapag nagbibigay kami ng dahilan ng aming pag-asa, naway magawa namin ito ng may kababaang loob at malasakit. Naway maging liwanag kami at instrumento ng iyong pag-ibig sa mundo. Amen. Kung ang pagninilay na ito ay tumagos sa iyong puso, magkomento ng, "Nagtitiwala ako sa lakas ng pananampalataya." At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-click ang notification bell para makatanggap pa ng mas marami pang pagninilay at mensahe ng pananampalataya. Sa ganitong paraan, lagi kang magiging matatag sa iyong paglalakbay sa espiritualidad.